Ano sabi mo ako lalaban mo ikaw eh.
Ikaw kung bahala nga. Kaya mo yun! Ako ang magte-training, ikaw ang lalaban.
Ayoko.
Kaya mo yun!
Sa isang bodega sa Tsim Sha Tsui, doon niyo matatagpuan si Tio Pablo.
Samahan mo kami.
Hindi kayo makakapasok doon.
Bakit?
Mga miyembro lamang at mga manlalaro ng kunite ang pwedeng makapasok.
Kunite? Anong kunite?
Blood sport. Isang game of death. Matira ang matibay. Patay kung patay. Ngayon, kung talagang gusto ninyo silang mahuli, kinakailangang isa sa inyo ang lumaban sa game of death na iyon. Ating! Sinong matapang sa inyo na handang magpakamatay?
Wesson, ako na.
Ang ibig mo sabihin eh, ikaw na.
Ako na. Ako na ang magte-training sa iyo. Kayang-kaya mo mga kalaban.
Anong training?
Ako ang bahala. Alam ko ang gagawin natin.
Ano sabi mo ako lalaban mo ikaw eh.
Ikaw kung bahala nga. Kaya mo yun! Ako ang magte-training, ikaw ang lalaban.
Ayoko.
Kaya mo yun!
Ay, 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 sisingit ko na hiklat na yata. Ay, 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 ay.
Ami, Susie, and Tessie, Juancho, Romeo, and Jose Marie.
1 plus 1, Magellan. 2 plus 2, Lapu-Lapu. 3 plus 3,
<laughs>